Slow mo, hindi pa ka nakakain.
12 years na kasi nakaraan.
At 12 years ka na hindi nakanton. Mamaya, gagawin natin ang paraan yan. May bote ba dyan? Puta eh, nakakapagpapil ka pala. Virgin pa si Mother gaganto. Yeah. Huwag kalaban ng ano nanay ni Sanchay. Spaghetti!
Spaghetti?
Sa niya nauntog yung pwede ng lamesa. Sabi na, shit, ang sarap. Ulit nga, spaghetti! Ano ba talaga, spaghetti? Spaghetti.
Depende kung taga saan ka.
Shit. Pasta! Kanton! Allah, galing na bata magkanton! Grabe ka anak mo na. Dalawa, shit. Ah! Dion! Mali!
Tama!
Dito. Tawa, tawa.
Bihon kaliwa, bye!
Pansin, ito ni Bihon dyan, di ba?
Mami, halika, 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 sandali. Halika. Ayan. Mami, ano pangalan? Ate Girlie, dito ka sa gitna. Ayan. Siyempre, hindi naman pwedeng ma-out lang kayo. Taga saan po kayo?
Fabrica lang. Fabrica.
From Fabrica! Ano, DJ?
Te, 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 tulog ang DJ natin. Busog pa.
Sisi, from Fabrica daw. Oh, kami na lang.
Eh,
Yan, sama mo na, ulam. Yan. Hala, sige.
Oh.
Yan, ipapakita natin sa mga kapitbahay mo para buong taon na pagchichismisan. Yan, salamat!
Ay, kita ay sa sayang kita. Bahog kilat.
Alam niyo na, pag na-out, automatic yan ang parusa niyo.
Correct. Muna, okay ka lang, mahal. Baka bumuka yung tahi mo, ha? Cesarean ka ba?
Ikaw.
Autopsy. <laughs> Ah! Ay!
Kamay sa baywang!
Pansit! Oh, arte naman ito. Kala mo talaga walang itlog pag ganun eh.
Wala pa.
Bihon! Pansit! Kanton!
Wala pa, kuya.
Gumanon yung buka.
Isa pa!
Pansit! Bihon! Bihon! Pansit! Kanton! Bihon!
Halika, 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 mami, dito ka sa gitna.
Mali!
Pangalan? Gigi, taga saan? Sagay City! Yan, yan.
Bakit sa kanya bagay kay patanga-tangahan siya, no? Ang ganda kasi niya eh. Thank you so much, Mother. Ano ba yung
Okay, next! Okay, kamay sa baywang!
Pansit!
Bihon! Bihon! Wow!
Halika, halika, bumabelo ka pa. Taga saan si Mami? FI!
Eh,
La, ala.
Uy, mukhang miss na miss na talaga.
Mukhang ready-ready magpakanton.
Okay, dito tayo. Ready, eh, pansit, bihon, kanton, spaghetti, kanton, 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 kanton.
Ang tara ng piggy bank ko.
Basagin na ang baboy!
Basta.
Okay. Pansit! Bihon! Bihon! Pansit! Spaghetti! Kanton! Kanton! Spaghetti! Bihon!
Ah!
Taga saan si Mamshi?
Central Lopez!
Central Lopez!
La! Go on, Curtis!
Anong feeling, mga Mamshi, na napapanood niyo ng mga anak niyo ngayon sa pinagagagawa niyo?
Narinig ko nga yung bata kaya sabi ko, si Mami magkanta na. Sabi ng isa lang, yeah, also my mom.
Okay, ready? Eh, pansit, bihon, kanton, spaghetti, bihon. Kamay sa bewang. Asa ba yung bewang?
Parang may naupuan na vibrator.
Kanton, bihon, pansit, kanton. Halika, dito ka sa gitna, Mamshi. Taga saan? FI! Hala. Sige, Mami. Hawak kami exit. Sige, sayaw.
Mami, tawa ka ng tawa. Mukha ka ng chongki.
Isa pa, isa pa. Taga saan si Mami? FI! Sige.
Ah! Ala! Ala!
Paano ka anak ko? Tigas mo.
Okay, ready? Kamay sa bewang. Pansit, kanton, bihon.
Ah!
Naligaw pa rin.
Namiss yung kanton.
Dahan-dahan, taga saan si Mamshi?
Eh?
Bye!
Ala! Parang wala nang anak.
Parang di naman anak, no?
Okay, go, Brenda.
Meron flower girl. Meron nagpapaano, kumpisal. May atin lang sa ano, meeting ng anak niya. Ito ano, na-report ng ano, na-report ng teacher. Burikat yung nanay.
Okay. Ready?
Pansit! Bihon! Bihon! Kanton! Pansit! Bihon! Ah!
Mia Kalaka, taga saan?
QC, CDO.
CDO! Uy, alam mo, nakita ko kagabi yung ganitong sayaw.
Saan?
Doon sa tubuhan yung mga palaka. Okay, last three. Kamay sa bewang. Pansit. Bihon, spaghetti, bihon. Kanton, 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 kanton. Iba talaga pag nakakaluwag-luwag sa buhay.
Pati ka nakapantalon pa yan, ah.
Okay, go! Bihon, kanton, spaghetti, bihon. <laughs> Okay, Marcy, taga saan?
Housing.
Housing!
Hala! Hala!
Isa na trainer ni Mia.
Sandali, hindi kami papayag. Mia! Halika! Wait lang, kuya! Kuya!
Wait lang. Off lang, off lang ba?
Ayan. Ulitin natin. Sabay kayo parehas, ha? Kung taga saan kayo. Ready, ha? Taga saan kayo?
Taga Housing.
CDO!
Oh, shout out!
Yawa, nabasag na, walang kabayad.
DJ! Alam mo yung ano, alam mo yung magkumaring nagchichismisan sa barangay, tapos sila yung nagsisiraan, ganyan yung mga itsura. Okay, one on one. Sino kaya sa flower girl?
Basta si Mara Clara, no?
Bridesmaid.
Si Madam ka nanampal ng katulong, no?
Itsura pa lang.
Oo, hindi ko na mamlansya.
Ito naman, mukha namang mabait to.
Oo.
Mabait na amo, yung nagbibigay ng sahod. Teacher po. O, hindi, wala na kaming sinabi.
Siya ba yung sinasabi mong batch mo? Siya ba yung guard niyo dati?
Oy, <laughs> yahiya naman kami sa'yo.
Kasi di ba nakapwesto ka dyan sa labas ng FI kagabi?
Okay, kamay sa bewang. Naghahanap kasi ako ng palaka, di ba gagawa tayo ng salad?
Correct. Grabe, pati pag naghanap ng palaka, nakatuwad pala, no?
Siyempre, para makita mo siya kung nasaan, gano'n. Kasi pangarap ko maging bullfrog. Di ba? Okay, kamay sa bewang! Eh! Kanton! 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 Paisip ka ng paisip. Bihon! Spaghetti! Kanton! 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 Si Kanton! Sige, baba mo kanton! Kanton!
Sabi niya, "Shit, malapit na ako."
Kanton! Ayan, ayan na. May tissue.
Diba? Okay na yung itsura mo kagabi dun sa tubuhan.
Ala!
Ano naman?
Kapag kami.
Ikaw nga! Ano?
Pansit!
Bihon! Kanton! Kanton! Bihon! Pansit! Bihon! Spaghetti! Spaghetti! Kanton! Bihon!
Nagtama na si Tama. Kay Ma'am Shia, Ma'am Shia, taga saan?
Taga Pabrika.
Pabrika! Yan.
Go, Matay!
Parang hindi teacher ng bata, no?
Salamat, ma'am! And of course, ang ating winner! Mami?
Parang classmate ng Sky.
Asan na si Mami?
Ah, kinuha pa rin ano ni Kuya.
Ah, babalik, nag-withdraw. Oo.
Ay, tara!
Tigpi-25 kasi yung premyo. Congratulations once again, Mami. Ano pangalan? Josephine. Ah, taga saan si Josephine?
Taga Cadiz.
Cadiz!
Ah, bagay pala. Ah. Ah, dahil dyan, ikaw nanalo, meron kang libreng kanton.
Wait lang, wait lang. Ay, ayun na pala. Congratulations! Ay, hindi. Siyempre, pag may pa-premyo, kailangan may dancer tayo. Mia, halika.
Huwag si Mia, si Oyong.
Si Oyong, go.
Oyong naman.
Go, Oyong.
Go. DJ, wait lang.
Kung meron tayong uling, meron tayong uling-uling.
Okay, let's welcome Uling Ling!
La! Hala! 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 Hala!
Bago may abot, kailangan may energy. Kailangan may energy.
Again, again, again.
Sinasabak na tayo ng planeta ni Cookie.
Correct, correct. Oh, tawagin na natin.
Sa kautot mo. Andito yung cast ng Encantadia, please help welcome, Imaw! Bigay mo ba?
Tawagin na natin, Uling Ling! Energy! Yan.
La, la, la!
From Campus Kampuestuhan, Kiko!
Bati ka muna sa kanila. Bati ka muna sa kanila. Congratulations, Mami!
Thank you so much.
Maraming maraming salamat po. Kaya once again, let's welcome once again on stage Robert! Palakpakan naman tayo, guys. Happy, happy birthday, everyone!
Happy birthday!